Ako po si Sheena Marie Quisumbing, anak po ni Melchor Quisumbing, nananawagan po sa Tabang Ora Mismo ng makatulong po sa amin sa medical assistance at saka po sa hospital bills. Since magti 3 months po na naka-confine na po si Papa sa BRTTH at kailangan din po namin ng inyong suporta dahil po ang papa ko po ay hindi na po bumubuti ang kanyang kalagayan. At nagpapasalamat rin po ako sa mga nais tumulong sa amin. Maraming maraming salamat po.
Isang dating tricycle driver mula sa Polangui, Albay na si Melchor Quisumbing ang nagkaroon ng tuberculosis dahil umano sa paninigarilyo. Dahil din dito ay nagkaroon rin ng umano ng komplikasyon ang kanyang maselang bahagi ng katawan. Ayon pa sa kanyang anak na si Sheena Quisumbing, 3 buwan na umano ang kanyang ama sa ospital matapos itong sumailalim sa isang operasyon sa baga. Kamusta ka na ngayon, Sheena?
Okay naman po ako.
Opo, kamusta na itong kalagayan ng iyong ama?
Kahapon po, pinuntahan ko po si Papa sa BRT. Nagmamanas po yung buong katawan niya, kaya hindi po siya nakakatayo.
Opo, so ibig sabihin ay naka-confine pa hanggang ngayon itong tatay mo.
Opo.
Opo, maaari mo bang maikwento sa amin kung bakit umabot ng 3 buwan sa ospital itong tatay mo?
Last week po ng May, sir, ikinonfine po si Papa. Hindi ko po matandaan ang exact date po, pero last week po na siya ng May, nandun na po siya sa BRT. Tapos po, kaka-opera lang po sa kanya ng July 16. Ngayon lang po week na to.
Opo, at naging successful naman yung naging operasyon niya.
Opo, may session daw po kasi yun. Hindi pa po tapos, totally tapos po.
Opo, ano daw yung sabi ng doktor? Ano daw yung diagnosis ng iyong ama?
Respiratory abscess po.
Opo, at sinasabi niyo ay dahil sa paninigarilyo ng tatay mo. Ito ba ay mahilig sa sigarilyo, itong tatay mo?
Yes po, madalas po yan. Kaya nagkaganyan po yan eh.
Opo.
Malakas po talaga siya sa sigarilyo at alak po.
So, sigarilyo at alak.
Opo.
Opo, before ito ma-hospital, ano yung mga nararamdaman muna ng tatay mo?
Last year po, na ano po siya, na-diagnose po siya ng may tuberculosis po. At habang ginagamot po siya noon, nagti-take po siya ng gamot, sinasabayan niya po ng pagsisigarilyo kasi mabisyo po talaga si Papa at hindi po sabihan.
Ayun.
Okay, magandang hapon, Sheena.
Yes po.
Okay, so ibig sabihin, kahit may nararamdaman ng sakit itong tatay mo, sabay nagiinom siya ng gamot, pero sinasabayan pa rin niya ng pagbibisyo.
Opo, ng sigarilyo po.
Okay, bago pa man nagkaroon ng sakit sa tuberculosis itong tatay mo, ano yung trabaho niya?
Tricycle driver po si Papa.
Tricycle driver. So, Siguro habang pumapasada, pagkatapos niya, pag nahinto at walang pasahero, talagang hit-hit buga itong tatay mo.
Opo, opo.
O, sa isang araw, nakakailang stick ba ng sigarilyo or kaha itong tatay mo, Sheena?
Sa isang araw po, kalahati po, lagpas po ng lima. Kasi nung pag hinahatid niya po ako sa school, madalas po siyang hit-hit lang po ng hit-hit.
Grabe, ano? Limang stick kada araw or kalahating kaha. So, sa ngayon, Sheena, sino yung nag-aalaga sa tatay mo?
Ang mama ko po, kasi po, may pamilya po kasi ako, kaya hindi po ako madalas nagbabantay kay Papa. Kahapon po, nagbantay po ako sa kanya.
Ah, meron ka na ding sariling pamilya?
Opo.
Ilan kayong magkakapatid, Sheena?
Tatlo po. Ako po yung panganay.
Ikaw yung panganay. So, anong pakiramdam mo, Sheena? Mahirap ba yung sitwasyon na yung tatay mo ganito yung pinagdadaanan?
Siyempre po, ma'am, kasi po, hindi ko naman po talaga si Papa madalas mababantayan since yung sakit po niya is nakakahawa at saka may baby po ako. Hindi po ako madalas sa kanyang mababantayan siya kasi nagpapadidi pa po ako.
Opo, kasi ay yung tuberculosis, contagious disease yan eh. Yung laway, pag umubo, umuubo ba yung tatay mo?
Opo, opo.
Okay. So, ngayon, Sheena, lumapit kayo sa aming programa. Ano po ba yung nais nyo pong tulong na maibigay po sa inyo para kay tatay?
Hospital bills po sana ay masecure po na wala po kaming mabayaran. Kahit po sinabi po ni Papa na may PhilHealth siya since lagpas na po 3 months, magti-3 months na po at saka wala pa pong kasiguraduhan kung kailan po siya makakauwi. Yun po ang sinisecure namin na baka kung mag-ilang buwan po siya, sana po ay wala po kami mabayaran.
Okay, Sheena, bago kayo lumapit sa aming programa, nagpa-pre-billing na po ba kayo para at least meron po kayong alam kung nasa magkano na yung babayaran nyo sa ospital?
Si Mama po kasi, ma'am, ang nakakaalam po niyan.
Okay. So, Ilang araw na nga?
Opo.
Buwan? Buwan na ba na nasa ospital?
3 buwan, partner.
Oo, 3 buwan. Malaki-laki na din, ano? Kaya medyo worried na kayo patungkol sa nasa magkano or mataas na ba yung babayaran sa ospital?
Opo.
Opo, maitanong ko lang, Sheena, sa'yo, ano, ngayon na nasa ospital itong tatay mo, ano yung pinagkukunan nila ng pang-araw-araw nila?
Yung kapatid po ni Papa, yun po ay yung tumutulong sa amin. Kasi may kapatid din po si Papang may kapansanan sa pag-iisip.
Opo.
Tapos, yung sustento po dun para sa kapatid niyang may kapansanan sa pag-iisip, sa amin po ibinibigay kasi since andun po yun sa amin, yung kapatid niya po na yun.
Opo, at ngayon ay iniisip nyo na lang ay itong lumulobong hospital bill. Sheena, ano, standby ka lang, ano, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal. Makakausap natin si Ma'am LB Sedeño. Siya ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB.
Ako
Yes po, good afternoon, sir.
Ayun.
And good afternoon kay ma'am.
Opo, ma'am, meron pong kababayan na lumapit po sa atin. Ano po yung maaring maitulong or asahan na tulong ni Tatay Melchor mula sa Ako Bicol Party List?
Sir, patanong lang po, nasan po silang ward ngayon?
Ma'am Sheena, nasan po daw kayo? Anong ward po kayo?
Yes po.
Anong ward daw po kayo? Naka-confine po itong si Tatay Melchor.
Nasa BRTTH po.
Oo, naka-ward ba kayo or naka-private room?
Naka-private room po.
Naka-private room.
Opo.
Okay, so Miss LB, naka-private room daw kasi syempre nakakaawa itong sakit ni Tatay Melchor.
Floor ba siya? Art Center?
Second floor po ng, sa dulo po siya ng BRT, tapos sa baba po.
Ayan.
Nasa zone kayo.
Nasa second floor po daw, Ma'am LV.
Okay, nasa zone sila. Ma'am, ganito, bukas po puntahan niyo ako sa ano, sa may social service room, table 4. Dalhin po sa akin kung ano yung assessment ng social worker at gagawin ko po ang lahat para ma-zero balance kayo. Huwag po kayo mag-alala sa tungkol sa bayarin ha. As long as wala kayong kinukuhang doktor na consultant, wala po kayong babayaran.
Ano po ang proseso po nito, Ma'am LV, para makuha po nila o matanggap po itong serbisyo mula sa Ako Bicol Party List?
Bukas po, pagpasok ko sa BRSMC, since may klase po ako ngayon, kakausapin ko po yung social worker in charge sa area nila. Titingnan natin kung ano yung assessment sa kanila and kakausapin ko po yung mga doktor regarding sa case ng pasyente, kung ano talagang pwede nating ibigay. Kasi wala po akong idea tungkol sa classification sa kanila kasi hindi pa sa akin nabigay kahapon yung ano ng pasyente. Bukas po, bukas ng umaga, first day in the morning, titingnan ko po yung assessment and then papuntahin po sa akin yung bantay. Gagawin ko po ang lahat para ma-zero balance sila.
Ayun! Maraming salamat, Miss LB Sedeño ng Ako Bicol Party List. Mabuhay kayo at patuloy ang pagtulong sa ating mga kababayang nangangailangan.
Yes po. Thank you so much. And lagi po natin tatandaan na ang Ako Bicol Party List po lagi natin nakaantabay, lagi nakaantabay sa mga pangangailangan ng mga kapwa natin Bicolano.
Mabuhay ka!
Pangalan po ni Cong Zaldy and ni Cong Gerbin. Thank you so much.
So, balikan natin itong si ate, no? Ate, napakinggan mo si Miss LB. Wala na daw po kayong dapat pang alalahanin dahil sagot na ng Ako Bicol Party List itong hospital bill ng inyong tatay. Basta wala daw po kayong kukunin na consultant.
Consultant doctor po.
Opo.
Okay po.
Okay, so ano yung pakiramdam nyo ngayon, na Sheena, na sabi ni Miss LB, sasagutin na ng Ako Bicol Party List at lalabas kayo na wala kayong dapat bayaran sa ospital?
Siyempre po, masaya po ako para kay Papa.
Okay, may mensahe kayo para sa Ako Bicol Party List?
Maraming maraming salamat po, unang-una sa kanila kasi kung hindi po dahil sa kanila, eh, hindi po ako makakasigurado kay Papa kasi yun lang po ang maitutulong ko sa kanya sa ngayon.
Sige, Sheena, matanong ko lang ano, kanino mo nalaman na tumutulong ang Ako Bicol Party List sa mga kagaya mo, sa mga kababayan natin na nangangailangan ng medical assistance?
Kahapon po, nag-post po ako ng picture naming dalawa ni Papa at Nagtinda po ako ng brooch pin. Pinost ko po online.
Opo.
Sabi ko po dun sa caption, baka po may gustong bumili ng brooch pin ko, pandagdag lang pong pinansyal para kay Papa habang binabantayan ko siya, at the same time, may pumasok man lang sa aking pera. Since nag-online seller po kasi ako.
Okay, so magandang magandang paraan o estratehiya yung ginawa mo, Sheena, no? Talagang answered prayer dahil eto na yung Ako Bicol Party List, tutulungan kayo sa hospital bill.
Doon po, nag-comment po yung page nung Tabang Ora Mismo po. Nag-comment po yun na i-PM ko daw siya. Tapos yun na po, doon na po nag-start kahapon po. In-interview po ako.
Ayan. So, ora mismo yung pagtugon ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo, Sheena. Huwag kayong mag-alala, Sheena, dahil sinabi na ni Miss LB na tutugon yung Ako Bicol Party List. Kami pa rin po ay aalalay at susubaybay sa inyo po para tuluyan na pong makatulong at makalabas ng ospital si Tatay Melchor na wala kayong babayaran sa ospital.